Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to DJ Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw. Kamakailan lamang, isang malagim na balita ang gumulat sa buong Pilipinas. Isa kasing maleta ang natagpuan na palutang-lutang sa isang ilog sa San Jose del Monte, BULACAN. Ngunit imbis na gamit o damit ang laman ng maleta, nagulat ang lahat nang buksan nila ang loob nito. Laman kasi ng maleta ang nawawalang dalaga mula sa CALOOCAN. Ayon sa mga balita, February 13, 2025, may kahina-hinalang maleta na nasa ibabaw ng Sapang Alat River, Graceville, BULACAN. Matapos noon, isang tawag nga ang natanggap ng police station mula sa mga residente ng nasabing lugar. Ang maleta kasi ay pinagmumulan ng masansang at nakakasulasok na amoy. Bandang 6:30 ng gabi, nagpunta ang mga pulis sa nasabing lugar. Nandatnan ng mga pulis ang maleta, ito ay bahagyang nakabukas at agad namang itong sinuri ng mga pulis. Nang buksan ng mga pulis ang nasabing maleta, tumambad sa kanila ang labi ng isang babae. Agad nagsagawa ng investigasyon ang mga pulis para malaman kung sino ang biktima at bakit niya iyon sinapit. Naniniwala ang mga pulis na ayon sa kondisyon ng labi ng biktima, ilang araw na itong binawian ng buhay. Kapansin-pansin din daw na may mga sugat ang dalaga sa kanyang katawan. Tinitingnan ding anggulo ng mga pulis na inanod lamang ang maleta sa lugar kaya ito nakarating sa ilog dahil sa ulan. Sinasabi ng mga pulis na nang mga nakaraang araw kasi ulan ng ulan sa lugar kaya iimbestigahan nilang maigi ang lahat ng posibilidad. Kung ang maleta ba ay inalod lamang sa ilog ng BULACAN o doon talaga itinapon ang labi. Nang araw din na iyon, nalaman ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng nasawing biktima. Ito ay walang iba kundi ang nawawalang dalaga na si Sheila May de la Cruz. Si Sheila ay nagmula sa lungsod ng CALOOCAN at isang linggo na itong nawawala. Nagpaunlak naman ng interview ang pamilya ni Sheila. Ayon sa kanila, si Sheila ay nagpaalam ng gabi ng February 7 at sinabing magpupunta ito sa bahay ng kanyang pinsan dahil mayroong may birthday. Sa bahay ng kanyang pinsan, nakunan si Sheila ng CCTV na may ka-video call. Sinabi ng kaanak ni Sheila na nangungulit at pinipilit si Sheila ng babaeng kausap niya sa telepono na sunduin siya sa kanilang bahay. Ito daw ay dahil sinasaktan ang kaibigan ni Sheila ng asawa nito. Maririnig sa CCTV na nag-aalinlangan pa nga si Sheila na pumunta sa kanyang kaibigan. Ayon kay Sheila, "Mamaya ako naman ang unahin niya. Namumuro na ako dyan sa asawa mo. Wala akong load. Mamaya niyan baka hindi ka na naman sumipot."
Kaya ko naman ano yan, namumuro na ako dyan sa asawa mo.
Matapos nun, nakuna ng CCTV si Sheila na naglalakad sa kalye nang lumabas siya mula sa bahay ng kanyang pinsan. At walang kaalam-alam si Sheila na yun na pala ang huling video na makikita siyang buhay. Sinabi pa ng kaanak ng biktima na nakasuot si Sheila ng gray na t-shirt at maong na pants. At makalipas ang ilang oras, kinontak na si Sheila ng kanyang mga kamag-anak dahil hindi pa ito umuwi. Sa paglalim ng gabi, ilang beses pang tinawagan, tinext at chinat si Sheila ng kanyang mga kamag-anak. Ngunit ni isang beses ay hindi nagre-reply si Sheila. Kaya naman labis ang pag-aalala ng kanyang pamilya sa kanyang pagkawala. Hindi naman kasi ugali ni Sheila na magpagabi at hindi magsabi kung saan siya pupunta. Kinabukasan, hinanap si Sheila ng kanyang pamilya sa iba't ibang mga lugar. Ngunit bigo silang mahanap ang dalaga. Dito na nga nagpakalat ang pamilya ni Sheila ng missing poster ng dalaga sa social media. At nagbigay din sila ng pabuya ng 20,000 pesos sa makapagbibigay ng impormasyon sa sinumang makakakita sa kanya. Binanggit din ng mga kaanak ni Sheila sa isang interview na walang kaalitan si Sheila kaya walang dahilan kung bakit ito maglalayas. February 12, 2025 nang nagpost ang kapatid ni Sheila para manawagan sa pagkawala ng kanyang kapatid. Ayon nga din sa post, with honors lagi sa klase si Sheila kaya malabo na bigla na lang itong maglaho at pabayaan ang kanyang pag-aaral. At halos madurog nga ang buong pamilya ni Sheila nang malaman nilang natagpuan na lamang ang dalaga na wala ng buhay. Ang mas masakit pa, napakatindi ng ginawa sa labi ni Sheila. February 17, 2025, dumulog sa programa ni Senator Raffy Tulfo ang kapatid ni Sheila na si Leah para humingi ng tulong. Nabanggit ni Leah sa programa na may kasintahan si Sheila na kanilang kapitbahay. Ayon din kay Leah, walang kaaway ang kanyang kapatid at matapos pumasok nito sa eskwelahan, diretso kaagad itong umuwi. Kuminsan naman daw aalis si Sheila kasama ang kanyang mga kaibigan para mag-milk tea. Pero pagkatapos nun ay umuuwi din agad ang dalaga. Kapag naman may aktibidad si Sheila sa eskwelahan, nagsasabi ang dalaga sa kanyang nanay o kapatid. At nakwento nga ng dalaga sa programa ang mga pangyayari bago nawala ang kanyang kapatid. February 7, 2025, umuwi si Sheila matapos ang kanyang klase sa eskwelahan. At nang nasa bahay, nagbihis si Sheila at nagpunta sa bahay ng kanyang pinsan. At dito na nga nakuna ng mga CCTV si Sheila na may kausap sa telepono. Nagpaalam daw si Sheila sa kanyang nanay at sinabing, "Ma, pupunta lang ako sa kaibigan ko." Pinayagan naman si Sheila ng kanyang nanay dahil alam ng kanyang ina na responsableng dalaga ang kanyang anak. Ayon kay Leah, ang huling update sa kanila ng mga pulis ay meron na daw person of interest ang mga pulis hinggil sa krimen na sinapit ni Sheila.
Ang kanilang person of interest ay ang mag-asawa at mag-live-in partner na sina Hamen Usman o mas kilala bilang Mikey at si Jemeline Campilan na taga CALOOCAN din. Sina Jemeline at Mikey ang huling mga taong pinuntahan ni Sheila bago siya nawala. Subalit sina Mikey at Jemeline ay bigla na lang naglaho na parang bula. Pinuntahan ng mga pulis ang bahay ng dalawa para kunan sila ng pahayag. Ngunit wala doon ang mag-asawa. Maging ang pamilya nina Mikey at Jemeline ay walang alam kung nasaan ang mag-asawa. Simula daw ng February 9, hindi na nila nakita ang dalawa kahit saang lugar. Sinabi din ni Lea sa programa na naging kaklase ni Sheila si Jemeline kaya sila nagkakilala at kalaunan ay naging magkaibigan. Maswerte namang na-recover ni Lea ang lumang social media account ng kanyang kapatid. Sa lumang account ni Sheila, nabasa ni Lea na noon pa man lagi nang nagpapasundo si Jemeline kay Sheila. Ayon sa may hawak ng kaso ni Sheila, hindi pa nila nare-recover ang cellphone ng dalaga nang ito ay nawala. Sinabi ng mga pulis na ayon sa nakausap niyang kamag-anak nina Jemeline at Mikey, hindi daw yon ang unang pagkakataon na naglaho na parang bula ang dalawa. Madalas daw umuwi sina Jemeline at Mikey sa Marawi sa Mindanao. At pagkatapos ay babalik din sa kanilang bahay sa CALOOCAN. Ayon sa mga pulis, patuloy pa din ang investigasyon ng kaso at gumagawa sila ng mga hakbang para mahanap sina Jemeline at Mikey. Inilahad din ng mga pulis na ang maleta ay sumasailalim sa forensic exam para makakuha ng mga ebidensya. At sa ngayon ay inaantay pa din ang resulta ng autopsy result para malaman ang sanhi ng pagkamatay ni Sheila. Sa investigasyon, wala naman daw naunang kaso sina Mikey at Jemeline bukod sa ngayon na pinaghahanap sila ng mga pulis. Patuloy pa din ang follow-up operation para kunan ng impormasyon ang eskwelahan kung saan nag-aaral si Jemeline para malaman ang background ng dalaga. Ayon pa sa mga investigador ng kaso, sa tuwing mag-aaway pala sina Mikey at Jemeline, lagi talagang humihingi ng tulong si Jemeline kay Sheila. Lagi namang tinutulungan ni Sheila at pinupuntahan ang kanyang kaibigan. Sa backtracking sa mga CCTV, may pag-uusap nga sina Mikey at Jemeline tungkol sa biktima. Pero hindi naman inilahad ng mga pulis kung ano ang laman ng pag-uusap na ito. Nagtulungan naman ang dalawang police station para makakalap ng iba pang kuha ng CCTV na makakapagbigay ng lead sa kaso. Idinagdag pa ng provincial director na masyado pang maaga para sabihin na na-set up si Sheila. Ngunit sa kanyang teorya, maaaring napuno na si Mikey sa pakikialam ni Sheila sa relasyon nila ni Jemeline. Iyon daw marahil ang nag-trigger sa lalaki kaya posible niyang napatay si Sheila.
Ayon naman kay Lea, selos ang naririnig niyang dahilan kung bakit laging magkaaway sina Mikey at Jemeline. Nakita din daw mismo ni Lea na si Lea ang umaalo kay Jemeline sa tuwing may problema siya at si Mikey. Isang beses pa nga nakitulog sa bahay nina Sheila si Jemeline dahil umiiwas ito kay Mikey. Inilahad pa ni Lea na February 8, 2025, isang araw matapos hindi umuwi si Sheila, nakausap pa ng kanyang nanay si Jemeline. Ayon sa nanay ni Sheila, balisa umano si Jemeline at nanginginig nang kausap niya ang dalaga. Sinabi daw ni Jemeline na hindi sila nagkita ni Sheila ng February 7 ng gabi. Idiniin pa daw ni Jemeline na makikipagtulungan sila sa pagkawala ng dalaga. Gusto din sana ng nanay ni Sheila na makita at mabasa ang huling pag-uusap nilang dalawa ni Sheila, pero tumanggi si Jemeline at sinabing deleted na ang kanilang pag-uusap sa social media account ni Sheila. Sinubukan naman ng boyfriend ni Sheila na pumasok sa bahay nina Mikey at Jemeline pero may taong humarang sa binata. Sinigurado naman ng mga investigador ng kaso na nagpunta na ang SOCO sa bahay nina Mikey at Jemeline para maproseso ang buong bahay. Inutos naman ni Senator Raffy na suriin ng mga pulis ang lahat ng biyahe papuntang Marawi para malaman kung nagpunta ba doon sina Mikey at Jemeline. Nanawagan din ang senador sa mga tao kung makikita nila sina Mikey at Jemeline ay agad itong ipagbigay alam sa mga pulis. Idiniin ng senador na hindi wanted ang mag-live-in partner at gusto lamang nilang makausap ang mga ito hinggil sa pagkamatay ni Sheila. Pinaniniwalaan din na si Jemeline ang huling kausap ni Sheila nang nakunan siya ng CCTV na may kausap sa telepono. Bago nga matapos ang programa ng senador, nangako siyang magbibigay ng pinansyal na tulong sa pamilya ni Sheila. Bumuhos naman sa social media ang pakikiramay kay Sheila. Mayroong pa nga ding post na tila kilala nila si Mikey at nagulat na ito ay pinaghahanap ng mga pulis. Ayon naman sa ibang post, si Mikey umano ay founder ng Wasak Gang. Mayroon ding nagsabi na kaklase niya umano si Mikey noon at maharot daw ito sa mga babae. Malamang umano nagsiselo si Jemeline kaya ito daw marahil ang dahilan kung bakit laging magkaaway ang dalawa. Marami namang nananawagan na sana mahanap na nga sina Mikey at Jemeline para mabigyan linaw ang nangyari kay Sheila. Ayon naman sa post ng lola ni Sheila, karumal-dumal ang ginawa sa kanyang apo. Naniniwala ang lola ni Sheila na sina Mikey at Jemeline ang talagang pumatay kay Sheila. At sa ngayon, patuloy pa din ang investigasyon sa pagkamatay ni Sheila. At abangan nyo sa ating channel ang susunod na update sa storyang ito. Kung kayo po ang tatanungin, may kinalaman kaya talaga sina Mikey at Jemeline sa pagkamatay ni Sheila? At kung meron man, ano kaya ang naging motibo para magawa nila ang krimen kay Sheila?
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!